So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. <laughs> Madaling araw na. Madaling araw na kasi lumulubog yung buwan. Bali, bagong adventure na naman tayo sa gabi. Bali, apat kami ngayon magkasama. Sama na naman natin si Idol GP Amboy Vlog. Subukan kong makasisid na, tapos yung nakababata kong kapatid, tapos si Brian. So apat kami ngayon. Dumayo nga pala kami mga idol dito sa may Ando Island. Subukan namin dito mag night dive kung yun may sampa. So antabay na lang tayo mga idol sa mga mahuhuli natin. Sana maging safe yung dive po natin. So samahan nyo na kami mga idol. Thank you Lord. Blue tail unicorn fish mga idol. Ihawin. Salamat. Thank you Lord. Dagdag tayo ng labahita. Upa na asay. Ito yung primerang klase. Masarap to na klase ng labahita mga idol. Thank you Lord. Thank you Lord. Another labahita.
Ah, thank you Lord. Napakalaking surahan. Ah. Malaking surahan mga idol. Thank you. Salamat. Thank you Lord. Madagdag tayo ng ilak. Ayos na. Ay, thank you Lord. Another labahita naman. Bali, hindi ito lumalaki mga idol itong klaseng labahita. Pero ito yung pinakamasarap na labahita. Thank you Lord. Thank you Lord. Para tayo ng yellowtail unicorn fish o barayungon. Thank you, pang ihaw.
Woo! Thank you, Lord. Surahan. Ay, salamat. Yan mga idol. Thank you. <laughs> Dagdag na tayo. Pakalaki. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Dagdag tayo ng manipis. Tawag namin dito talikukod. May liwanag na. Thank you, Lord. Dagdag tayo ng yellowtail unicorn fish o barayungan. Masarap to pang ihaw. Another barayungan. Oh, yellowtail unicorn fish. Lalabasan na sila. Kasi lumiliwanag na. Problema lang, medyo mailap yung iba. Maliwanag na mga idol. <laughs> Damot na tayo ng liwanag. Malayo pa yung lalangoyan natin para makapunta tayo doon sa may pwede natin magigitan.
So ayan mga idol, bali pumagilid na muna kami. Maglalakad na lang kami papunta dun sa may linagyan ng bangka namin. Ano pa sina Idol JP? Tayo yung unang umakyat. Bali, dun ko na lang ipakita yung mga huli nila sa may bangka. Ito yung mga nahuli natin. Thank you at nakahuli tayo ng dalawang malaking surahan. Thanks God at nakahuli naman tayo ng pambenta at libre naman tayo sa ulam. So ayan mga idol, dito na tayo sa bangka. Ito yung huli ng nakababata kong kapatid si Jerry. May ano din siya, may mga surahan. Tapos yung ano, yung lanuhan. Ito naman yung nahuli ni Idol JP. Ano naman yung huli ni Kuya Brian. Hindi kasi nakasisid si Kuya Brian dahil sa sipon din. Ito naman yung ating mga huli. Ayos na. Napakalaking blessing na to mga idol. May pambigas na naman tayo at may pang-ulam. So ayun mga idol, antabay na lang tayo sa bahay para kiloyin natin kung nakailang kilo tayo.
A few moments later.
So ayun mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung mga nahuli natin. And thank you Lord sa biyaya. Laking tulong na to mga idol para sa pang-araw-araw natin na gastusin. Bali ito, huli tayo ng dalawang malaking surahan. Yung kiloyin natin. Bali ititinda muna natin to mga idol kasi may babayaran kami ngayon. Kailangan natin ng pera. Ayun, 1 and 1/2 yung isang piraso natin na surahan. Bali ito yung isa. Tingnan natin, parang magkaparehas yung laki nila. Ayun, 1 and 1/2. Higit, mas malaki lang ng konti itong ano natin, itong isa. Ayan. Mas malaki lang ng konti. Bali 1 and 1/2, may 3 kilo na tayo dito. Nasa 200 po yung ganito kalalaki. Bali ito naman, medyo baba ng presyo. Iulam na lang natin to. Ito na lang yung ibenta natin. Ayan. Itong mga ano, labahita o panasay kung tawagin dito sa amin. Ayan, 1 kilo.
May ano tayo, may napana tayong lobster. Hindi ko ito nabidyohan. Ito naman yung pangulam natin. Bali, 4 na kilo yung pambenta natin. Tapos ito naman yung ating pangulam. Kasya na to para sa agahan, tanghalian at baka umabot pa to sa hapon. Yun. 1.75. Sama na natin itong lobster natin. Yun, 2 kilo yung pangulam natin. Kasya to hanggang hapon. Bali dito, nasa 200. Bali, 3 kilo. Meron din tayong 600. Plus ito naman, nasa 150 lang yan, mga idol. Labahita. Meron din tayong kita sa kabuuan na 750, mga idol. Malaking blessing na. Yun, thank you Lord at makakapambigas na tayo. Tapos makakabayad pa sa bayarin namin. So ayun, mga idol, bali antabay lang tayo sa huli ng ating video. Bali may shoutout po tayo. So ayun, mga idol, magandang tanghali po sa ating lahat. Bali mag-shoutout na po tayo. Shoutout po kay Janil TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu, Albay. Shoutout po kay Rudy Diladja at sa Diladja family ng La Union. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic, Cavite. Shoutout po sa Di Sanusi family ng Caluya, Antique. Shoutout po kay Niplid Galyari ng Cebu City. Shoutout po kay Ryan Tyson at sa asawa niya na si Ronalyn at sa anak nila na si Arian Grace Tyson. Ayan, at shoutout din sa mga pinsan niya dyan sa Samar. Ayan, mega love shoutout po sa Tyson family. Shoutout din po kay Marky Binapabli. Ayan, ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Ayan, shoutout sa iyo, boss. Shoutout kay Jubilinda Dula ng Riyadh, Saudi Arabia. Ayan. At shoutout din sa kapatid mo na si Pampilo Dadola dyan sa Hindang, Leyte. Ayan, na kapwa din natin mangingisda. Shoutout po kay Bong Disulok, Elba Albinto, Laika Lupis, Larmy Disulok, Bibi Disulok, Edna Disulok, Rocky Disulok, Ryan Disulok, at Trisha Disulok. Ayan, at sa lahat po ng Disulok family dyan sa Babatngon, Leyte. Shoutout po kay Herbert Villesa. Shoutout po kay Armando Gonzaga ng Kuwait. Shoutout po kay Armando Sauverdes ng Dipaculao, Aurora, Burlungan. Shoutout kay Danilo Adalim at sa anak niya na si Chods Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Shoutout po kay <clears throat> Edgardo Caspi, ayan, at sa Caspi family dyan sa Barangay Canjaway ng Borongan City. Ayan, mega love shoutout po at lagi na lang po tayo mag-iingat dyan sa work mo sa Canada, idol. Shoutout din po kay Christopher Camilon. Shoutout po kay Erlinda Misola. Shoutout po kay Crispin Storninos ng Bugton, Barcelona. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Julie Toquista ng Cabuyao City, Laguna. Shoutout po kay Acer Junior Brusula. Shoutout po kay Rolin Fernandez. Shoutout po kay Jed Style TV. At sa mga Construction Boys, Buhay OFW. Ayan. At shoutout sa mga GPPC. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan, mga idol. At lagi na lang po tayo mag-iingat sa work natin. Dyan sa Saipan, USA. Ayan. Mega love shoutout po. Shoutout din po kay Joel Kaibog. Shoutout po sa lahat ng mga taga Valenzuela City, Manila. Coming from Johnny Batalona, Batalona. Ayan. Mega love shoutout po sa iyo, idol, at thank you sa walang sawang pagsuporta. Shoutout po sa Ritana family dyan sa Mahaplag, Leyte. Shoutout po kay Johnny Alaw ng Calgary, Alberta, Canada. At sa mga kapatid niya dyan sa Sucat, Parañaque. Ayan, mega love shoutout sa Alaw family dyan. Shoutout din po kay Elmer Marcon and Andon family dyan sa Kalayo, Cabatuan, Iloilo. Mega love shoutout po. Shoutout kay Nelly Porlares, John Porlares, Mark Porlares, Amor Porlares, at sa lahat po ng Porlares family dyan sa San Mateo, Rizal. Shoutout po kay Uncle Sammy TV. Shoutout po kay Felipe Habati at sa Habati family ng Calatagan, Batangas. Shoutout din po sa Bertos family, especially po kay GR Bertos dyan sa Barangay Kanaga. Shoutout din po kay Zaira Ocampo at sa kanyang asawa na si Rogie Balatan. Mega love shoutout. Shoutout po kay Sergio Timbal TV. Shoutout po kay Alexander Moscosa. Yan, at sa lahat po ng Moscosa family dyan sa Barangay 4, San Policarpo. Shoutout po sa Pasco family dyan sa Davao City. Shoutout po kay Portisa. Shoutout sa Portisa family dyan sa Mapanas, Northern Samar. Shoutout po kay Rapi Bantilan ng Banton, Romblon. Yan. Shoutout po kay Cesar Abling ng Sipocot, Camarines Sur. Shoutout kay Florante Radasa at sa kanyang asawa na si Ma'am May Estosi. Yan. Shoutout. Shoutout din po kay Ramil Mirano ng Tablas, Romblon. Shoutout kay Harlin Caento ng Barangay Takyang, Borongan City. Yan, mega love shoutout. Shoutout kay Jericho Tulop ng Manito, Albay. Shoutout kay Kuya Mel Official. Yan, watching from Rome, Italy. Ayan, at pa-shoutout niya lahat ng mga taga Maramag, ayan, especially sa Alutas family. Ayan, mega love shoutout po sa lahat po ng Alutas family dyan sa Maramag. Thank you po sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Nolski Tolls ng Riyadh, Saudi Arabia. Shoutout kay Peter Aliman.
Shoutout din po kay Armando Busa ng UAE. Shoutout kay Rinaldo Ansero at sa Ansero family dyan sa Mabalacat, Pampanga. Shoutout din po kay Pido ng Okdin, Bulusan, Sorsogon. Yan, mag shoutout sa idol. Shoutout kay Bats Kasumpang at sa mga kids niya, sina Butchay, sana ito yung pag-ano natin, Butchay or Butchay and Mia Ochel. Sana yun ang pagkano natin, pagka pasa natin. Medyo nahirapan po tayo. Shoutout din po kay Fausto Miranda the third. Yan. Shoutout. Diyan sa Bauang La Union. Yan. Shoutout sa iyo. Shoutout din po sa Costillas family ng Quezon City, Manila. Shoutout din po kay Romeo Alcones ng Takligan, San Teodoro, ayan, Mindoro. Ayan, mega love shoutout po. So, ayan, mga idol, maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Pasensya na po kayo kung minsan nahirapan tayo mag-shoutout. <laughs> So, ayan mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa po may channel. Please pa support na lang po mga idol. Una-una po, shoutout kay Ma'am Richard Fuentes. Ayan, shoutout sa iyo ma'am. Thank you po sa kabutihan loob na ipinamamalas niyo po sa akin at sa aking family. Yun, mega love shoutout po. At pasuporta po mga idol sa channel ni Ma'am Richard Fuentes. Napakabuting tao po at napakamatulungin. Yun, suportahan po natin para mas marami pa po siyang matulungan na mga gaya po natin na nangangailangan ng tulong. Yun, thank you po ma'am. Shoutout. Shoutout din po sa dalawa kong kapatid, may Star TV Vlog and kasi si George TV. At shoutout din po sa kaibigan natin na si Idol GP Amboy Vlog. Yan, shoutout. Shoutout din po sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapi is for Fishing, Rinan Fishing Adventure, and Realin Idria. Shoutout din po kay Idol Sibadong Vlog. Ayan, shoutout sa iyo Idol at sa buong family. Shoutout din po kay Idol Bicol Ako Vlog. Shoutout sa iyo Manoy. At maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout po kay Kasalong TV. Shoutout po kay Larry Amos Hilario Lacuatsero. Shoutout po kay Kababaw TV. Shoutout kay Dwight Mix Vlog. Shoutout kay Arman Longer TV. Shoutout kay Banayad Vlog PH. Shoutout sa iyo Idol. Shoutout kay John's Fishing TV. Shoutout kay Albert De Jesus. Ayan, shoutout sa iyo sir. Shoutout kay Milagrosa Diyos. Shoutout kay Survivor Sheena. Ayan, shoutout sa iyo ma'am. Shoutout po kay Lucas C. Shoutout po kay Island God TV. Shoutout kay BEG Fishing. Shoutout kay Parts TV Vlog. Shoutout kay Kapana TV Adventure. Shoutout kay Manoy Nil Vlog. Shoutout kay Arnold Poruca Vlog. Shoutout Kay Kabuloy Vlog TV ng San Policarpo. Ayan, shoutout kay P. Asas Vlog. Shoutout sa iyo, ma'am. Thank you sa walang sawang pagsuporta. Shoutout kay Carventure. Shoutout kay JC Adventure. Shoutout sa Zambales Spearfishing. Shoutout po kay Berry Espiro. Shoutout kay Kapangandoy TV. Shoutout kay Jody Driver TV. Shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Kailugan TV. Shoutout po kay Jobin TV Boracay. Shoutout kay Kapishing. Shoutout po kay Batang Samar. Yan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay BD Mar Channel TV. Shoutout po kay Jasper TV. Shoutout at shoutout din po kay John TV. Yan, Jun TV Vlog. Yan. Shoutout sa iyo, idol. Magkano na yung channel namin. <laughs> Yan. Thank you po sa walang sawang pagsuporta mo niyo po sa akin. Yan, maraming salamat po. So, ayun mga idol, hanggang dito lang muna yung ating shoutout. Tayo hindi po na shoutout sa ngayon. Sa next upload na lang po tayo. At sa gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo below mga idol para sa next upload, yun, ma-shoutout po natin. So, ayun mga idol, kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa mga ganito pong klaseng adventure, ako po ito pusong humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, subscribe mga idol at pakipindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating video. Once again, ako ay taos pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and mga subscribers pa natin. Mega love shoutout po sa lahat ng silent viewers natin at mga viewers natin dyan na nasa ibang bansa, yung mga OFW po natin. Mega love shoutout po at thank you sa walang sawang pagsuporta. Ingat na lang po tayo lagi. Once again mga idol, kita-kits na lang tayo sa ating next upload. At sa mga kapwa nating mas pero mga idol, dive safe na lang po tayo. So ayun mga idol, ingat and God bless at see you next upload natin. Bye bye!